Binitbit ka ng mga pulis dahil sabi nila, iimbestigahan ka daw dahil suspect ka sa isang krimen na ibinibintang sa'yo. Pero bago mo sagutin ang kanilang mga katanungan, dapat alam mo muna ang karapatan ng isang taong under custodial investigation. Welcome to MYLawIQ. Ako po si Attorney Jeremiah May Belgica. Kapag ang isang investigasyon ay hindi na isang general inquiry lamang at ito ay sumisentro at fumufocus na sa iisang taong kanilang pinaghihinalaan, ang tao na pinagfofokusan na yan ay tinatawag na suspect. Kapag ang isang suspect ay binitbit, inimbitahan sa presinto o inaresto para siya ay kausapin, tanungin ng mga bagay na may kinalaman sa krimen, siya ay under custodial investigation. Nilahad ng Korte Suprema sa kaso ng Morales versus Enrile et al. Ang procedure ng custodial investigation. Ang sabi nila dito, unang-una, ang pulis na nang-aaresto ay kinakailangan sabihin niya ang dahilan kung bakit niya inaaresto ang tao. Pangalawa, kinakailangan daw na ipakita ang warrant of arrest kung meron man. At ang pangatlo ay kinakailangan sabihin daw ng otoridad o ng police officer ang mga constitutional rights ng isang taong kanyang nais imbestigahan. Dito na ngayon pumapasok ang ating pag-aaral patungkol sa mga constitutional rights ng isang taong under custodial investigation. Ang mga constitutional rights na ito ay makikita natin sa Section 12, Article 3 ng 1987 Constitution na kung saan nilalahad ang mga karapatan ng isang tao under custodial investigation. At unang-una na riyan ang karapatan ng tao to be silent o hindi magsalita kapag siya ay iniimbestigahan under custody. Dahil nga naman, baka siya ay makapagsalita ay hindi niya alam ang kanyang mga karapatan at makapagbigay siya ng mga incriminating statements. Ang pangalawa sa kanyang karapatan ay yung tinatawag na right to counsel. Siya ay may karapatan sa abogado na kanyang ninanais. Kung wala naman siyang kakayanan kumuha ng kanyang sariling abogado, siya ay maaaring bigyan ng ating pamahalaan. Kadalasan, binibigay ito sa pamamagitan ng opisina ng Public Attorney's Office. Kung ikaw naman ay nagnanais magsalita at magsalita ng hindi na ina-assist ng counsel, ikaw rin ay may karapatan na i-waive ang mga rights na ito. Subalit sa iyong waiver ng rights, ang sabi ng Constitution ay kinakailangan ikaw pa rin ay assisted ng counsel in the waiving of your rights. Kaya hindi basta-basta ito maaaring i-waive kung wala kang assistance ng isang abogado.
Subalit hindi lamang po ang right to counsel tsaka right to silence ang karapatan ng isang taong inimbestigahan under custodial investigation. Pero meron ka rin karapatan sa mga paraan na ikaw ay dapat imbestigahan. Hindi hindi pwede na ikaw imbestigahan na may pangahalong takot, pananakot, pananakit o violence in any manner na maaaring mag-vitiate o magtanggal ng iyong kakayanan na mag-isip. Kung ganyan ang mangyayari sa iyo, yan po ay pinagbabawal at illegal po ayon sa ating konstitusyon. Pangalawa, bawal din ho kayong imbestigahan sa isa pong mga lugar na secluded, sa mga detention areas na kung saan kayo ay mapipilitan din sumagot at maaari pa hong masaktan kung hindi po kayo sasagot. Ang mga bagay po na ito ay mariing pinagbabawal po ng ating konstitusyon. Sinabi rin ng konstitusyon na dapat maggawa ng batas ang ating pong kongreso laban sa mga pulis, laban sa mga opisyal na nag-violate po ng right ng tao under custodial investigation. Sila ay pwedeng singilin, administratibo, kriminal, at pagbayarin pa po ng danyos perwisyo, pati na rin po ang pagre-rehabilitate ng mga taong inabuso at tinorture sa pamamagitan po ng custodial investigation. Ang mga bagay po na aking pong nilahad ay kinakailangan pong sundin ng mga alagad sa batas. Kung hindi po ito susundin, anumang impormasyon na kailang makakalap sa pamamagitan ng pag-violate po ng inyong karapatan, mga karapatan na ito ay inadmissible po in court. In short, ang sabi po ng ating konstitusyon at ng ating pong Korte Suprema, this is a fruit of a poisonous tree. Kaya ito'y nakalalason at hindi pwedeng tanggapin. Pero mga kaibigan, tandaan po natin na ang ating pong mga karapatan under custodial investigation sa konstitusyon ay binibigay sa atin para tayo protektuhan, hindi ho upang abusuhin. Kaya hanggat maaari po sa atin, umiwas po tayo sa mga illegal na mga bagay para wag ho tayong maging suspect. Mga kaibigan, muli, ako po si Attorney Jeremiah Belgica, nagpapaalala sa inyo na mahalaga ang may alam tayo sa batas, mahalaga ang may law IQ.